Mga karils, mayong gabi. Nakoy nadunggan ba nga agrepute niya <laughs> tong kay Father Darwin nga ang nagpalansang kang Kristo dili daw mga paring Katoliko kundi mga paring Hudyo? Tinuod man na. Pero atong tan-awon kung kinsa gyud ang nagpalansang kang Kristo. Ah, tanawa niya, paminaw ma og kinsa nagpalansang kang Kristo diha diha. Diha oh. Ah. Ellen G. White nga sinulat. Gitawag ni siya og Prophets and King by Ellen Gould White. Sa page 642, ingon sa dinhi, adunay kapasayloan uban sa Dios, adunay pagdawat sa hingpit ug walay bayad pinaagi sa mga katakos ni Hesus. Ang atong nalansang. Ha? Ang atong nalansang ug nabanhaw nga Ginoo. So kinsa na naglansang kay Kristo? Alaka! Mga SDE, uy! Kamo mo'y naglansang kay Kristo? Oh? Oh? Patriarchs, prophets and kings, oh? Adunay kapasayloan uban sa Dios. Dunay pagdawat nga hingpit ug walay bayad pinaagi sa mga katakos ni Hesus, ang atong nalansang ug nabanhaw nga Ginoo. Ala, gilansang na ninyo si Jesus. Oh, laka. Ala, unsaon na lang na inyong basahon, nagtug-an kamo nagpalansang. Ala, bantay.